Okay guys, so nandito tayo ngayon sa Wilmis Torvillo Farm. Nandito tayo sa Tanay, Rizal. Um, medyo late na ako nagising. Pero ang lamig pa din. So kanina may ano eh, may may clouds na cover dito sa pagitan nung nung mismong ano camping site around five to six A M. Tapos ang lamig, sobra. So sa gabi, ang nag-register dun sa thermometer is around twenty, pero it feels like eighteen or maybe sixteen kasi talagang giginawin ka sa lamig. Well, kung hindi ka masyadong sanay sa lamig katulad ko. Tapos ngayong tanghali, well, anong oras na ba? Check. Time check natin. Um, holy, alas diyes. So, so feels like twenty-five, I mean twenty-five, ganun. Although mainit yung araw, you'll still get the sunburn. Pero, pero malamig. Mala-, malamig ang hangin. Tas from time to time may drizzle. Kasi parang ang baba ng clouds. So yan, nagkakape pa rin ako. And I'm having my cake. Yan ay gawa ng aking lovely wife. It's uh, ube custard cake. Napakasarap. Tapos, ito, may solar panel yan na may ilaw yan sa ilalim. Yung L E D lights. Pero power bank din siya, so I'm charging my other light. Yun sa ilalim. But para hindi siya mainitan. Yun lang guys. If you wanna go here, malamig. Masarap mag-chill on a Sunday afternoon.